Ayan yung mga iba-iba kong ano, ano dyan, ano, um, so for today's video, mag-introduce ko lahat. Ito yung galing sa Japan. Yan guys, sobrang cute. five hundred. Ano ay ano, parang five hundred ata, pero hindi naman five hundred. Ika isa lang, pero yan, may mga buttons. Yan. one, two, three, four. four buttons po, guys. So, kung gusto niyo to, mag-order lang kayo kung gusto niyo din to. Tapos ito, may ganyan, may ganto kayo sa, ano, ganto, ganto sa ibang bansa. Wala naman. Nakita ko yung movie, ganito, pero mas gan mas maganda niya talaga, oh. Ay, ah, na lang. Yan. So, yun yung mga curtains namin. Diyan yung aircon. Ay, yung bed, messy talaga. Diyan ako matutulog. Tapos, ito, ano to, pang, ano, pang gymnastics. Ito yung bed ko, guys. Pero wala pa din natapos. Kailangan ko naman mag-exercise. So, kapag gusto kayo ng part two, pwede naman, naman, naman din. Pero meron, meron akong ano dito. Plastic na hindi niyo makita. Ilagay ko nito. Nakikita niyo ba? Wala. Adi, kapag ilagay ko sa camera, makita. So, yan lang. Salamat sa panonood. So, kung gusto kayo din, pwede naman. Pwede kayo mag-share, like, and subscribe. Ayun guys. Salamat sa panonood. I love you! Stay royalty. Peace.